So, niagas ang tubig dire. <laughs> Bulacao. Yo, bago na gripper na. Ah, bago na gikuan.
Mare, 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 gripper. Palpak.
Ah,
Mare, gripper palpak.
Bago pa kay ni naman.
Palpak, palpak.
So gagas ay. Oh. Asa?
Ala, patay na. Palpak, palpak trabaho ah.
Gusto.
Bulon, bulon.
Begay na padaw na dito sa kuan. Balay-balay. Dire ni sa Mansueto ba, Mansueto. Luyo sa ilahang Ma'am Lea. Mao ni siya. Bago pa gini ni siyang gi-repair. O bago ang gibuhatan og kuan ba, drainage nga dako kayo. Agas man noon. No overflow man. Ay. <laughs> Dire rin ni guys sa Mansueto. Siya bago pa jud siya nahuman. Kaya siya giusab ni siya kay gasigig baha, gasigig baha ba. Giusab ni siya kay sige magbaha karon giusab ana bag-o nang kuan. Isamot man hinuon. Oh, gikan din sa PLDT kaning tubiga. Gikan ni siya sa karsada niya dire ni gawa sa Mansueto. Ito abot din itong tubig oh. Ito, ilari ko doon. Yan kaning kuan, iabot na dyan ni sa ubos. Laom kayo. Ah, dara pa dong, sakyanan. Sige,